Tabi ni Bato sa Senado. Ah, karon uh, mangutana tag manguha tag laing uh, habig.
Nakita man nato unsa gyud ka ka successful ang iyang war on drugs. Thank you.
Okay.
Oh, kay mong complete name.
I would like to say something.
Uh, Doctor Rowena Burden, conve- uh, lead convener sa Cebu for Duterte.
Okay.
Rowena.
Doctor Rowena Burden, lead convener sa Cebu for Duterte.
Okay.
Okay.
Ay mo sir, additional sir.
I am the Provincial Information Officer sa atoang P D P of uh, Federalism, uh, Cebu Movement.
Unsa ni nga kalihukan?
Duna mi announcement to make, no, sa P D P. This coming October twenty-two, we're gonna hold a uh, mass induction. We hope to have Digong induct the, the new members of P D P. We're expecting about five thousand uh, inductees. And then on the end, end of this year, sometime in November, December, Cebu will be hosting the National Convention, People's Initiative for Federalism.
Unsa ni nga hosting, sir?
This will be hosted by Cebu Federalism Movement for a Better Philippines. So two big events that are in store this coming October twenty-two is the induction of the new P D P members. Uh, we hope to get around five thousand new members. And then the big, uh, the big event will be December, the National Convention for People's Initiative for Federalism. It's a big event. The whole country will come to Cebu. Cebu will be the host city. Okay, thank you.
Okay. So kasi nga na to sir, palihog sir.
I am Paul Melendez. I am the uh, Provincial Information Officer for both P D P and the Federal Movement.
Okay.
Uh, we get your number as well.
Yeah, okay.
Okay, si Paul Melendez.
zero nine nine seven.
Ma, ma mangutana ta. Sir, pwede ta mahinabi sir sa Super Balita Cebu Facebook Live.
Ah, super. Oo, sige, sige.
Oh. Okay. Ah, uh, aron masabtan sir sa viewers sa Super Balita Cebu Facebook Live, unsa ni nga kalihukan ang atong himo karong adlaw?
Oo, oo. Kining kalihukan karong adlaw mao ni ang pagpadayag sa suporta sa katawhan sa Sugbo kang ah, Presidente Rodrigo Duterte.
Mm.
Og uh, mao pod ni ang ah, panawagan sa mga Sugbuanon para mag-resign si Senator De Lima, no, sa iyang posisyon as senator sa Republika sa Pilipinas, kay sa nakita, no, sa katawhan, grabe na gyud ang ebidensya nga nalambigit gyud siya sa illegal na drogas diya sa may National Bilibid Prison.
Sir, unsa inyong reaction, sir, kaning pagtumaw or kaning pagbarog ni Edgar Matobato nga sa iyang pagtunga karon sa Senado, sir?
Well, ang uh, among reaksyon diha, uh, kining uh, mga testimonya ni Matobato, uh, uh, kanang uh, wa gyud uh, mga kamatuoran, no? Kay kung imong tanawon ang iyang testimonya, daghan kayong mga inconsistencies. For example, katong kay Richard King, iyang sulti gipatay kuno si Richard King sa McDo Hotel nga sa tinuoray dili man sa McDo gipatay si uh, Richard King, kundi uh, didto sa iyang office sa Vital C sa Davao City. O uh, iyang sulti grade one ra siya, pero nagkapakita ang uh, record sa Davao nga uh, ano siya kanang high school graduate. No? So daghan kayo uh, mga inconsistencies ang iyang mga statement na makita nimo ang usa ka nagbakak, no? Madakpan gyud sa iyang gipangsulti.
Unsa man ni, sir, molagway ba nato nga laing or hinulbot ni nga saksi si Matobato para ninyo?
Yes, oo. Kararo kayo nga hinulbot, no? Kay iyang sulti two thousand thirteen pa kuno siya sa Witness Protection Program, pero ang usa ka pangutana is nganong karon pa man na gipakita si Matobato nga two thousand thirteen pa man di ay. Nganong karon pa nga presidente na si Presidente Digong, no? Unsa may ang purpose, ang tumong gyud? Tumong is to destabilize the administration of Duterte.
So nasod ba sa inyong nauna, sir, nga uh, usa ni ka pamaagi nga uh, i-impeach si Duterte nga may basihan atong presidente?
Yeah, ah kana uh, ano gyud na ano? Ah, usa na sa mga lakang nila karon nga ilang plano nga i-oust pagka-presidente si Digong.
Okay, so
Sige.
kinsa may principal ka ani, sir, nga kani si Matobato, kinsa man gyoy nagdala ani sa Senado sa inyo?
Well, according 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 kay uh, uh, Presidente Digong, naay plano ang L P to really oust him uh, as President of the Republic of the Philippines uh, para sa purpose nga ma mawala ang uh, gina plano ni Duterte para sa kausaban sa Pilipinas katong laban uh, uh, against sa mga oligarchy, no? Nang iya mga pro-people programs dili gusto sa kining uh, mga kontra ni uh, presidente, labi ning mga drug lords. Sige, okay na siguro.
Okay, so sa inyong nauna, sir, is gibayran ni si Matobato?
Ha? Uh, ta?
Well, uh, it remains to be seen, no? Pero I suspect uh, uh, murag dako-dako ang percentage nga naa gyud na.
Okay. Sa tong viewers sa Super Balita sa Facebook Live, sir, niingon sila nga dili lang ingon nga ma- eh, mo resign si De Lima nga pakanagon, ah da- dapat kuno dunay punishment.
Mm-mm. Yes, ang punishment is uh, file cases in court and uh, if found uh, guilty, dapat mapriso.
Okay.
Mana.
Salamat, sir.
Sige, sige. Daghang salamat.
Sir, uh, sa name ni palihog, sir.
Uh, ako si Attorney Noel Quinaso Pilongco, ang uh, Regional Council President sa P D P Laban sa Region seven.
Okay, karon na ning uh, event, sir, no?
Uh, karon, pero there will be other activities uh, in the future.
Okay.
Thank you.
Salamat, sir.
Okay.
Si Noel Pelongco, no?
Maayong buntag kaninyong tanan, mga kauban.
So, the announcement.
Og uh, una sa tanan, no? Uh, dili na ta magdugay sa atong lugar karon, no, kay kabalo mo wala kita nananghi diri. <laughs> Uh, anyway, uh, maayo nagpasalamat ta sa sa taga-dumala sa lugar nga gitagaan ta og uh, gamay nga oras or minuto para magtipon-tipon para to end our activity this morning, no? So in behalf of the organizers of today's activity, which is an activity in support, no, for the President Rodrigo Duterte administration and also one way of calling for the resignation of Secretary, Secretary and Senator uh, Leila de Lima. Uh, ako nagpasalamat ko sa tanan mga membro, no, sa mga grupo nga naa karon dire, uh, labi na sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, no, P D P Laban, sa grupo sa Cebu for Duterte led by Doktora Rowena Burden, no, sa U D S uh, led by uh, Ma'am Joy Roa, no, o uh, sa mga independent Duterte supporter, sa Minglanilla Duterte, no, uh, supporter, sa mga ubang mga chapters, no, sa P D P Laban, bina sa May Lapu-Lapu, no, Consolacion, sa Talisay, no, sa Cebu City, no, uh, sa P P O P P, no? Ang uh, Pundok Umpunganon para sa Federalismo sa Lapu-Lapu City, uh, sa I D S, no? Ni Ma'am uh, Roa uh, oh, Amadeo og One Heart, no? Og um, taga Toledo, Toledo gyapon, no? Og uh, unsa pang mga grupo, of course sa mga riders, no? Riders. Of course, sa Federal Movement, uh, Federal Advocates for Better Philippines, uh, led by General Alexander Bacalla. No? So, unsa pa yung lain, no? Sa mga grupo nga wala na. Wala pa? Oh, tapos, ah, uh, kung unsa pa man mga organisasyon wala na ko, ah, uh,
Kusgano sa Dakbayan, Lapu-Lapu. Live ta sa Super Balita Cebu. So sa inyong mensahe?
Ah, suportar gyud mi ni Digong sa iyang war on drugs.
Okay. Namoy mensahe ngadto ni De Lima.
Ah, <laughs> dili man kada.
Mayo tag mo resign na siya.
Unsa mo, sir?
Among gipaninguha o among paningkamot nga siya mo resign na. Magampo mi nga mo resign na siya. Siya ro di siya mauwaw.
Okay, daghang salamat, sir. Mao ni ang uh, Kusgano, P D P Laban Kusgano. Team Lando Patalinghog. Sa Dakbayan ni Lapu-Lapu. Nagpuwa. Oh. Live ta Super Balita Cebu Facebook Live.
Daghang salamat. Kitang tanan, thank you, sir. Disperse na ta, ha? Disperse na ta. Uh, pati transport eh, salamat. Ah, tigpalayo lang mi, supporter namin. Ah, ano na yun?
Okay, so sitwasyon karon dinhi sa Cebu Business Park.
Ah, panawagan Federal Advocates for Better Philippines na ay meeting, no, after this.
Ah, padong na ni silang uh, mo adjourn.
Daghang salamat.
Pauli na ni sila. Ah, kamo asa mo? Taga asa mo? Hipodromo, Cebu City.
Kami mo gi-consider as
Kamo sir, asa mo? Sa asa mo nga lugar, asa gikan?
actually we are a P D P uh, associate and members P D P, so we call ourselves riders of P D P Warriors.
Ah, okay.
So we are going for advocacy po sa federal gyapon.
Okay. Cebu City?
Oh, Cebu City.
Okay, Cebu City. Okay. So, mga riders.
Anami among president.
Ah, sige, dili ko na ta mag-agi dito sa sentro, no?
Mister President.
Sa sulod. So, diri na lang ta, gawas.
So, padong na ni silang mo exit.
Unsa man na imong gibuhat karon dire?
Hmm?
Unsa man na imong gibuhat dire?
Ah, dire, pagtapok-tapok ng mga no to drugs! O mga, mga, kwan, mga suporta ni Duterte.
Advocate. Nakay mensahe ni Senador Leila de Lima?
Kung ako, ikaw, Leila de Lima, resign na lang. Kaya ngano, bistado ng imong mga kwan o ang imong direktor. Puro sayop ang gitudlo kay Mama Bato. Ikinahanglan ka ng ngilngig yun na direktor ang imong ikuan kay Bato to. Para dili magkasayop-sayop.
Si Edgar Matobato.
O, Edgar Bato-Bato.
Ah, Matobato.
Bato-Bato. Kay sunod na, batuhon na ako na akong kwan. Kini akong kini akong armas. Putlong ko inyo mga liog.
Unsay imong mensahe, boss, ngadto ni Matobato?
Ikaw Matobato, kay tungod ka baka ko nimo, mas maayo pa, mo apila lang ka sa Abu Sayyaf. Kay mamo na imong kwan, kay kwan man ka, killer man ka. Angay unta ka patyon na sad kay taga man day ka gipatay. Pisuhon ka kung dili, ilabay ka sa kwan, sa Abu Sayyaf. Ato ka dito, mga mamatay ako. Na.
Tama, salamat.
Oh, muchas gracias.
Sa tingin oh, sa tingin nga nimo?
Ah, dili lang kay kuan na lang.
Ah, okay.
Oh, kuan.
Ang
Ah, Chief, Bato. Halugugin ang kuan, ang Muntinlupa. Sa likod niyan mayroong sapa. Niya gitabunan mga kasagbutan, dunay tunnel. Ang tunnel ana mao nang agianan para sa mga chemicals na laboratory nila. Hindi nimo ma ma kuan ang luyo sa sa Muntinlupa, dili mahunong ang shabu. Dunay laboratory sa ilawom sa Muntinlupa.
okay, asa ka nakibaw, asa ka idea aning kon? Imong gisulti karon.
Dugay na kay kay kuan na kay kineto nagbiyahe man ko sa Muntinlupa sa una, bata-bata pa ko, manindahi man ko, na may sapa diha, dunay ilog.
Oh.
O, agianan sa tubig sa Muntinlupa, as, dako kayong tunnel. Diha, gibuhatan nila ng kuan laboratory sa ilaw na gilid ana laboratory. Angay imo nang kuan nun, imong halughugon ng kuan luyo. Diha nimo ma may makaingon ka tinuod ay
Okay.
O, mao na ako lang gisultian nimo, ah, chief to. Niya ako dire, senior citizen, nag-inusara campaign, sukad nineteen eighty-two pa, hantod karon. Ang atong presidente dili pa mayor sa unang panahon, nag-campaign ako. sesenta y nueve anyos na ko. Ah, muchas gracias.
Okay, salamat. Sa to ka senior citizen gani. Oh, nari gid ang uh, banderetas nag-awhag sa paglikay o paglikay sa droga. So inanay na nga ni gamay ng mga tao dinhi Cebu Business Park. So kaning atong ipakita karon mao ni ang uh, sa ka sakyanan, no, naay uh, tarpaulin ni uh, Senator Leila de Lima. Sa ubos gibutangan ni og uh, resign, samtang sa pikas sa uh, tarpaulin ang hulagway ni Rodrigo sa presidente sa Pilipinas, uh, Rodrigo Duterte, og kining si General uh, Bato. Ilang gibutang dinhi ang uh, we support war against uh, drug. So alang sa mga viewers sa Super Balita Cebu, uh, Facebook Live, daghang salamat sa inyong uh, pagsunod. Temporaryong out ko dinhi sa Cebu Business Park. Kini si Alan Tangkawan sa Super Balita Cebu.